Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, turuan ko po kayo makapagtanong agad sa English gamit po ang is it. Okay? Bali para magamit po natin itong is it, gagamit po tayo nitong ito ba ay. Okay? Ito ba ay o kaya iyon ba ay. Pag yan ay tinranslate nyo po sa English, ito lang po ang katumbas, is it. Ganon din po itong ito ba'y o iyon ba'y. Pag yan ay tinranslate nyo po sa English, ganon din po, is it. Okay? Ngayon, ito pong ito ba ay sasamahan po natin ng salita mula dito sa baba. Pipili lang po kayo ng isa dito. Isasama nyo lang po at makakabuo na po agad tayo ng simpleng tanong. Pero gamit na gamit. Okay? So magbigay po ako ng halimbawa. Ito ba ay gumagalaw? Kapag in English nyo po yan, is it moving? So pagkasabi nyo po ng moving o gumagalaw, ang isusunod nyo po doon ay itong tandang pananong o question mark. Isasama nyo po yan. Okay? Pag kayo ay nagsusulat. Para malaman noong nagbabasa na kayo ay nagtatanong. Okay po? So ganyan lang kadali. O kaya, iyon ba ay umaandar? Is it starting? O kaya, iyon ba ay namamaga? Is it swelling up? At ito, yung gamit na gamit. Ito ba ay umiilaw? Is it lighting up? Diba? Kung mapapansin nyo, ito pong mga nakalista dito ay gamit na gamit. Kaya maganda pong matutunan. Okay? Pwede rin pong ang maging pattern natin ay gumagalaw ba? Hanggang doon lang po, yung action tapos yung ba. Pero pag i-English nyo po itong gumagalaw ba, ganun din po. Is it moving? O ito, pumapalakpak ba? Kapag yan ay in English nyo, is it clapping? Okay? So yung gumagalaw ba o kaya ito ba ay gumagalaw, kapag in English nyo, isa lang po ang katumbas. Okay? So sa pamagitan ng ating aralin ngayon, sana natutunan nyo na po yung paggamit ng is it. Okay? Na kung saan ay maaari nating itagalog bilang ito ba ay o kaya yung balang. Okay? Yung gumagalaw ba, pumapalakpak ba, kumakaway ba? Kapag in English ay is it muna bago yung action. Okay po? Sana natutunan nyo pong maigi at sana maiki-practice para magamit nyo na rin po agad. Maraming salamat po.